Ko, yung pa rin, hindi pa rin nawawala.
Sabihin may problema siya. Hindi.
So yan yung, ito yung mga naging fault ng ano, lumabas lahat ng ano, indicator dun sa gauge niya. Hindi battery ang problema nito. Baka
Habang bumibiyahe ako, ay napansin ko ay biglang humina ang arangkada ng motor ko at biglang nag Shutdown ang makina nito.
puta, nasiraan pa ako. Hindi ko malaman kung ano yung sira nito. Oh. Yan yung nagpo-fault. So, to, first time ko to magtutulak. Let's go, hanap tayo ng ano, na... <laughs> Ah, ito pala, meron pala dito. Ah, di, ano lang, palitan lang na ano. Doon tayo sa kabila. Boss, pwedeng patingin? Biglang ano eh, biglang to. Bigla ako tumigil eh. Tapos ang dami lumabas na ano, ayan oh.
Ano yung puro error?
Ayan lang, ayan lang. Tingnan ko baka mamaya may nahugot oh, wala naman eh.
T P S error, tas battery.
O kaya battery nga, kasi matagal din nagamit. Ewan ko pero napapa-start naman ito eh.
Oh, yan na mag-start.
Tingnan ko naman yung mga couch ko.
Biglang huminto.
Oh, nandiyan pa lang ako. Bigla. Kasi ano eh.
Namatay lahat. Ang daming error, oh.
Normal ba hindi kayo may nalagtanggal na ano yan?
Malalaman mo yan pag ano, pinatay mo na.
Buksan mo ulit. Ang dami nga, oh.
Lahat ng ano, lumalabas.
Hindi, lalabas pa yan.
Battery, error, tapos yung sa coolant. Dapat A B S nga lang nakabukas sa kanya, eh. Kasi
Nakatakbo pa eh.
Overheat.
Ha?
Ano na ba? Tawagin si Martin. Maglalagay naman po kayo ng coolant.
Oh, bago naman ngayon eh.
Hindi, lumabas na po yung isa, overheat po yun.
Ha?
Yung isa, lumabas po, yung pula na to. Overheat po yan, ibig sabihin.
Meron naman. Check ko lang. Ito mga rin kuya. Alam ko ka, kailan ako nagpa-change na eh. Wala pa nga one thousand eh.
Ito ba ang coolant na sa kabila? Kabila ito. Ah.
Batak mo, bigla tumigil nang nakatay.
Saan kaya problema to? Bigla akong ano, bigla akong tumigil. Bigla tumigil yung motor. Tumatakbo ako, biglang tumigil eh.
Sige.
Ayun ang naging error. Ay, lumab-, lumabas lang yung indicator.
<laughs> Ah, buksan mo po. Di ba daw ba't baterya mo?
Ewan ko lang kasi, baterya ko kasi, la-, matagal yung ano to, hindi nagagamit. Hindi ko lang ulit nagamit. Pero napapatakbo ko naman yan. Kung ano ko sa nga baka baterya eh.
Wala.
Baka baterya na lang. Sana baterya lang. Pwede na ito yung baterya. Baka sana baterya. Wala.
thirty-seven, wala na masyado. Start muna natin, sir.
Ah, sige.
Patayin mo muna, sir. Tapos sasara to, sir, kasi hindi na natin maano ay.
Kaya siguro. Okay. Baka nalobat lang yung battery. Ah.
Hindi ginagamit.
Bihirang-bihira ako magamit. <laughs> Ha?
Nagtatampo. Nagtatampo.
Oo nga. Pero nung nakarang araw, pina-start ko naman siguro mga three days. Kasi nga, luma-, luma-, pag battery, lumalabas doon sa may gauge niya, magwa-warning yan, di ba?
Oo.
Magpupula. Kaya pag pinatakbo ko, okay naman, mga thirty minutes, nagamit pa nga eh. Ngayon, mula nung ano, ngayon ko ginamit, dire-diretso, bigla kami namatay, namatay dito. Yun, so buti na lang may malapit na ano dito na, na main, ah, ano, motorcycle parts. Sana magawa yung battery. Mukhang battery lang ata yung problema. Matagal ko na kasi hindi nagagamit yung ano, yung A D V natin, kaya ang pinagtataka ko, dapat hindi siya ano, hindi siya nag-stop kahit tumatakbo ko. Nung tumatakbo kasi ako, biglang ano, biglang nag-stop eh. Natin dito. Charge siya, charge.
Ano na kasi yung baterya mo, sir? Ilang taon na yung baterya mo, sir? Three years? Po.
Ayan, tinry namin yung ano, yung baterya, sana battery lang. And then hopefully maging okay. Kasi itong motor ko nga is matagal kong hindi nagamit, nasa garahe lang. Buti na dito pa lang ako sa ano, sa floodway. Biglaan tumirik.
Ah, dito tayo sa shop ni ni Brother Joey Boy. Ah, nakapatay. Ayun.
Kaya,
Ko, yung pa rin, hindi pa rin nawawala.
ibig sabihin, may problema siya. Hindi,
So, yan yung, ito yung mga naging fault. Hindi battery ang problema nito.
hindi baterya.
Baka hindi kaya may nahugot na ano,
Malalaman natin yan.
yung sa ilalim. Ayun mga yun, ano.
Yung baka nadaga. Isa kasi nadadaga eh. Ay, papasukan ko na yan ng ano, ng, ng diagnosis kasi hindi na, hindi na natin pwedeng hulaan yan.
Oo. Sige boss, i-diagnose mo na yan.
Da-diagnose natin kung ano nangyari.
Wala naman.
Wala, o, iakyat mo rito to.
Okay, ito. So, iniisa-isang ano, ayun. Merong isa. Iniisa-isang chinecheck yung mga fuse natin. Baka may defective na fuse dito sa loob.
Hazard eh. Signal light, meron naman siya. Kusina, wala rin.
Meron signal, wala.
Eh, ah, naka-loud on to, di ba?
Oo.
Ah, hindi mawawala. Sige, charge.
Eh, ano mo nga kuya uli? Okay.
Sige.
Oh, wala talaga.
Wala. Hindi, naka-ano rito eh, nakatanggal to eh. Sige. Iakyat mo rito, sir.
So, diagnose tayo para ma-detect natin kung saan yung ano, saan yung problem.
A few moments later.
So yun, uh, may start na po siya. Magaling yung ating specialist, si Kuya Boy.
Dali lang.
Dito yan sa may Joey Boy, dito sa may pare, ano, sa may flatway.
Bawa. Akin, ah, T M X kasi sobrang haba ng T M X eh. Malapit-lapit sa kay T M X, ganyan na ganyan yung T M X one five five. Ah, one two five. Ano ba nangyayari sa nahahatak? Kalap ko yan. Asa yung original mong ganito, sir? Ba't dito binabalik ko? Mas maganda yun, sir. Parang parang
No, start. Tingnan natin start para at least.
bukas nga, sir.
So, testingin uli natin.
Hindi, iyan.
Susi mataas ang sabi pa ganyan.
Yo. So yun, okay na po yung ano.
Sige. Kulang pa, lagyan pa natin konti, palitan na
Okay na yung ating torsiklo. Dahil sa fuse lang po yung problema. Konting linis lang ng fuse.
Sabihin,
So, okay na rin yung battery. Wala na sa indicator yung battery.
pala, mag-a-adjust siya, ah, driver siya, adjust na ito, kayo driver.
Ha?
So yun, okay na po yung ating ano, A D V. So, punta na po tayo sa pupuntahan natin.
Eh, mas basta na ginagamit niya.
So, maraming salamat kuya. Anong pangalan mo kuya?
Richard.
Oh, kay Richard.
Ito. Ito.
Ayo, ito mga tropa rin dito yan sa ano, sa Floodway, oh. Shout out, shout out. <laughs> Oh, thank you kay Kuya Boy. Na ano niya yung ano, yung ating ano. Ayun, di punta lang ko kayo dito sa Joey Boy ano, Parts dito sa may Floodway. Tapat ng Korean Mart. Ayun, Korean Mart. So ayun, pack up na po kami. Peace out.